Tindang almusal. Ayan, nagtitinda po tayo ng almusal, guys. Kaya maaga akong gumising. Eto, awa ng Diyos, sa bahay pa lang ubos na. May mga may-ari na yan siya. Hindi ko na kailangang magbabantay pa. Kaya salamat sa Panginoon. Kahit ganitong konti lang muna, kung kaya lang ng katawan natin, mahalaga niyan. May kinikita tayo, may naitatabi tayong konti at nakakatulong tayo sa ating mga kasama sa bahay na naghahanap buhay. Ayun ang mahalaga ron. Kaya itong pansit na to, maya-maya lang ubos na to. Lagyan na natin ng gulay. Yan, maraming gulay. Sarap sa pansit yung maraming gulay. Maya-maya lang ubos na to. Ayan, tapos na siya. Pinatay ko na ang apoy. At magre-repack na tayo. Binabalot ko yan, guys, per balot para mabilis lang. Nakabalot na yan. Nabalot natin. So, 5:30, tapos na akong magbalot at ito na din lang ang natira. Ayan, dinadayo nila ito dito, mga kananay. At meron pa akong pang-almusal, o, di ba? May konting pera, may pang-almusal, may pangkain pa tayo. Ganun lang kasimple ang buhay. Mga nanay, kung kayo mga nasa bahay, pwede naman ninyo itong gawin. Kahit pa konti-konti, yung kaya lang ng katawan natin. Katulad ko, di ba? Meron akong dinadamdam din. Hindi naman ganun ka hirap ang aking nararamdaman, pero nakakagawa pa rin ako ng paraan kung paano tayo makakatulong sa ating mga kasama sa bahay para maiwasan natin yung sobrang paghihirap ng buhay. Ayan, diskarte lang ang kailangan. Diskarte, di ba? So, ayan, good morning sa inyong lahat. 5:30, paubos na ang aking paninda. So, ayan, salamat ulit sa mga nanood dyan. Thank you so much sa mga support. Salamat and advance Merry Christmas to all. Salamat. God bless everyone.